Ayan, maghuhukay tayo ng
Pero bago tayo maghukay mga kamangyan, kailangan muna nating magpakilala.
The ones we can we light it up like the stars. No more fear of hiding. Stay where we are.
Ayan, maghuhukay tayo ng kamote. So, hindi na maganda yung talbos ng kamote. Inuuod siya. Pero mukha namang may laman, hukayin natin. Kailangan natin ng... Tiningnan ko na siya kanina. Ayan. Wow, wow, may nakikita akong laman. Kakatakot naman tong pinya na to. Baka masugatan ako. At takot pa naman ako sa mga sugat-sugat. So, ayun. Buti na lang nakapagtanim tayo dito ng kamote. So, panalbusan ko ito. Tingnan natin kung maraming laman. Eh. Wow, so ito yan. Dito lang sa bakuran ng amo ko. Tanim tayo ng kamote. Uy, malaki siya. Malaki. Malaki. Kunti lang pala. Ayan guys, nakita niyo may kamote tayo. Ay, ba't ganun? May sira. Sana okay yung loob. Hindi maganda yan. Hindi makinis. Sana okay yung loob, no? Pero ito meron pa dito. Ito yung laman yan. Ah, wala. Wala siyang laman. Oops. Dito. Ito may laman to. Ayan, may laman. Wow. Ito may laman. Ay, maliliit pa siya. Okay natin to. Baka may laman pa rin. Kasi magapang yung kamote. Baka may naligaw. Dito tayo mag-focus sa isa na ito. Ayusin natin ang camera nang makita natin ang kamote. Ayan. Kita niyo na yung kamote. Oops. Okay tayo. Ay, parang may natutusok ako. Hmm? <laughs> Kunti lang. Ito, ito, ito. Ay, wow. Mukhang malaki to ah. Malaki nga kaya. Laki. Hmm?
Oh, okay, malaki. Wow. Tapos, pakita ko sa inyo guys. Wait lang ah. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan oh. Wow. Diba? Malaki siya. Ayan. Eh, ganun lang pala. Ah, okay na din. Sayang may maliliit pa. Ibaon ulit natin. Ayan. Ayan, meron tayong kamote. Meron tayong ayan, isa, dalawa. Ay, wow, ang ganda ng kulay niya, purple. Kita niyo guys yung kulay niya, ang ganda. Purple yung kulay niya. So, ayan. Wow. Ang ganda.
Wagas-wagasin lang natin yung lupa para masigla. Kasi dapat hinuhukay yan ng ganyan para masigla. Ayan, ginaganyan yan. Para masigla ang lupa.
Panibagong tanim natin. Panibagong tanim tanim. Magpuputol lang tayo ng panibago.
Mabilis lang kasi siyang sumibol. So, ayan, hanap tayo ng dito.
So guys, ganito lang magtanim ng kamote. Very simple. Ayan, ganito lang. Ganyan lang. So, pag gumapang na siya, okay na siya. Ganyan lang magtanim. Ayan, kita nyo ba? Kita nyo ba guys? Ayan.
Kahit konti lang yung lupa natin, nakakatanim din tayo. Kasi yung amo ko panay noodles yung binibigay sa akin. So, pwede naman tayong kumain ng noodles with talbos ng kamote. So, ayan. Kuha tayo ng magandang talbos. Ang gawin natin, ibaba lang natin yan sa lupa. Ganyan. Wala. Kasi, ayan. Panibago tayong tanim ng kamote. Ayan, magandang talbos na ano. Ayan, kinuha natin kanina hinukay. Kumuha lang tayo ng talbos. Yun lang. Babaon lang natin, mabubuhay na siya. Kaya may panibago na tayo, kamote. Mga ilang weeks yan, sisibol. Update ko kayo sa pagsibol ng kamote.
Ayan, nakita nyo? Ayan. Ayan, diba? Nakapagtanim na ulit tayo ng kamote. Ay, teka lang. Iayusin natin. So, ayan. Ayan, o. Ganyan lang kasimple magtanim ng kamote. So, ito, itatapon na natin to. Kasi hindi na siya healthy. Basura na natin.
So, ayan, kunin na natin itong kamote na ating nahukay. Ha, pwede natin ito pakinabangan bukas ng umaga. Diba, sarap yan. Yung aloe vera. Ayan, di ba may kamote na tayo? Isipin ako. Hugasan natin ang kamote. Ayan. Ayan. Ang ganda, purple yung loob niya. Ayan guys, yung loob na purple, oh. Ang ganda. Ayan, bukas na natin lulutuin.
Ayan guys, nakita niyo ang ganda ng kulay niya. Ito yung nahukay natin na kamote. So, ayan o. Wow! Iniisip ko kung i-steam ko ba siya o ipa-fry. Parang gusto ko na lang i-steam para tipid. Ayan.
Ang ganda ng kulay niya. Purple. So, steam na natin. Steam ko na. Natumba na. Ayan.
Natin siya. Yung cholesterol.
Ayan, luto na siya. Sarap.
Ganda ng kulay.
Jaran! So ayan mga kamangyan, ang sarap ng nahukay natin kamote at matamis pa. So ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe at mag-comment ka na rin. So please hit the notification bell para updated ka sa susunod ko pa mga videos. Thank you for watching and bye!